Plastic na lang tayo guys. Oops. Ito po yung ELBAGIN or itong yellow powder. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, gagawin po natin yung maintenance na ginagawa natin mga kahabi sa kanilang mga alagang koi. Kaya kung may alaga kang koi, para sa iyo tong video na to. So ano nga ba yun? Ito po ay ang pag-salt at ELBAGIN bath sa kanila. Marami po kasi itong benefits, kagaya na po ng pag-salt bath. Nakakatanggal po ito ng mga parasites na nasa slime ng koi. Natatanggal po kasi natin yon sa pamamagitan ng pag-salt bath. At yung ELBAGIN naman ay nakakatanggal din ng mga bacteria at parasites. So magandang maintenance po ito sa mga isda po natin. So ito po yung koi pan natin ngayon mga kahabi. Sobrang init po ng panahon natin ngayon. Yan, mapapansin nyo, napapark na nga sa ilalim yung mga koi natin. Pero okay pa naman yan sila. Kaya kailangan din po natin silang i-salt bath ngayon. Malaking tulong po kasi ito para ma-relax din po yung mga koi po natin. Dito naman sa isang pond, relax na relax na itong mga koi natin dito dahil nakatapos lang po natin na mag-salt at ELBAGIN bath sa kanila. Napaka-active. Kita nyo naman po yung tubig na yan. Kung gusto nyo po makita kung paano natin to ginawa, may video po tayo dyan sa channel natin. Naglagay na din po tayo dito ng shading mga kahabi. Sobrang init nga ng panahon. Tapos naglagay po tayo ng maraming aeration. May pampa po tayo na extra dyan sa dulo para pangdagdag ng dissolved oxygen. Sobrang init po kasi ng panahon at mabilis maubos yung oxygen. Last year, nung nag-salt bath din po tayo sa kanila, ito po yung napansin po natin, nagpa-parking po sila. At minsan nagsascratch. Ngayon di ko na napapansin na nag-scratching po sila. Pero last week na-scratching po sila dito sa pan natin. Kaya kailangan po natin itong i-salt bath para ma-relax din po at matanggal po yung mga bacteria at parasite na nakadikit po sa kanilang katawan. Yung mga ganitong process na ginagawa natin mga kahabi ay kailangan din po natin matutunan para mas maalagaan po natin yung mga alaga natin koi. Ngayon, ito po yung mga kailangan natin i-prepare. Siyempre, kailangan po natin ng tub dahil dito po natin sila isa-salt bath. Itong black na palanggana na lang po yung gagamitin natin dahil di na po sila kasya dun sa blue tub natin. May asin din po tayo dito. Huwag po yung iodized, ito pong rock salt. May mabibili po nito sa mga pet shop. At syempre itong ELBAGIN. Tanggalin ko na po muna itong harang dito. Ayan, natanggal na po natin yung harang kaya pwede na po natin itong simulan. So yun guys, syempre yung gagamitin natin na tubig ay itong tubig din mismo sa pan. Maglagay po tayo ng tamang dami lang po ng tubig. Make sure na gumamit din po tayo ng tamang sukat ng tub guys. Huwag yung Maliit kasi baka pag pumalag sila, mabali yung kanilang buntot or yung kanilang katawan. Yan, so siguro tama na to. So sa asin naman, sa mga nagtatanong kung gaano kadami po yung ilalagay natin dito, sa akin, tinatansya ko na lang po yung paglagay na di po gaano matapang, lalo na pag bago pa lang kayo sa pag salt bath, ay yung medyo hindi po matapang na solution po yung gagawin natin para maiwasan din po natin madisgrasya po yung mga koi natin. Sa mga na-research ko din na wala pong specific na kung gaano po ba kadami na asin yung ilalagay, basta tansyahan lang po yung gagawin po natin ngayon. At nagawa ko naman po ito dati, kaya ito lang po yung gagawin din po natin ngayon. So tara. Tatlo, apat. So limang scoop lang po muna guys. Tapos haluin po natin sa tubig. Yung iba mas madami pa yung nilalagay nila dito, pero mga expert na din po sila sa paggawa po kasi ng ganitong process, kaya gamay na gamay na po nila yung gaano kadami po yung asin na gamitin. Sa atin dito, tansyahan lang po muna. Tapos i-salt bath po natin sila ng mga 1 to 2 minutes lang po. Huwag po natin masyadong tagalan, baka madisgrasya din po yung koi at masugatan din po sila. Pero kung hindi po umabot ng 2 minutes at tumatagilid na po yung koi, kailangan na po natin silang ibalik sa pan. Ito po yung ELBAGIN or yung tinatawag nila na yellow powder. So yung gagawin po natin ngayon, yung naisip ko po sana ay ibabat po natin sila nito ng mga 1 hour sa separate na tub at mas maraming tubig po doon. At doon po natin sila itatab ng mga 1 hour para masulit po talaga yung pagtab nila dito sa ELBAGIN bath. Pero ngayon wala po tayong tub na malaki, kaya yung ginawa po natin kahapon, ito na lang po yung gagawin din natin ngayon na ihahalo na lang po natin dito sa salt bath itong ELBAGIN bath. So sa next na pag salt bath so siguro natin, doon na lang po natin yung gagawin yung process po na yun. So ito, lagay na po natin dito. Tapos mix lang po natin. So sa mga newbie na katulad ko na di pa gaanong gamay yung paggawa ng mga process na to, need po natin ng timer para sure po natin na di po ma-over sa pag-salt bath yung mga koi po natin. So yun guys, ulihin na po natin yung isda. Unahin po natin yung shiro. Oops! Medyo malaki na po pala talaga itong shiro natin guys. Oh. Yan, kita niyo po yung sumi niya guys, oh. Tsaka yung kanyang shiroji. So try ko kung kaya ko pa itong buhatin ha. Oops, okay. Tapos, massage. Tanggalin lang po natin yung mga slime sa katawan nila guys. Laki na pala ito. Baka di na kasya yung kuha ko natin dito. May timer po ako dun guys. 20 seconds.
41 seconds. Kaya mas maganda na mas medyo malaki or tama yung sukat na ano, tub para mamassage pa po natin sila maayos. 1 minute, pinakasagad 2.5 minutes.
2 minutes na eh. 2 minutes na.
Ayan guys, so 2 minutes na. Balik na po natin. Okay, let's go. Ayun. So dagdagan po muna natin ng asin, medyo.
Tasa, tasa, wala pa ka nakita eh. Kuha ko nang nasa imong iloyo.
So ayan guys, dagdagan po natin ng mga dalawang scoop ng asin. Ang laki na pala ito guys. Ito po pala si Trisha. Kaya ko pa kaya itong buhatin?
Plastic na lang sa mo siya.
Plastic na lang tayo guys. Plastic na lang natin para safe. Oops. Ayun. Patay.
Ano naman? Ha?
Di na kasya guys. So nung nakuha po natin to guys, nasa mga 6 to 8 inches lang po ito. Mga ganun lang. Pero ngayon oh, ilang taon lang. 2 years ata o 3 years. Ganito nakalaki. 1 minute. Sakto lang yung tapang ng asin na nalagay natin. <laughs> Ito na. So, shout out po sa KKK Magsikan Koi Farm. Ito na po yung ano, koi natin. 1 minute, 44 seconds. Shout out po kina Sir Ton Love, Sir Christopher, Koi Hori, Sir Rayton. So, ito, balik na po natin. Oops. Oops. Uy! Kakaba guys na mag-handle ng mga malalaking koi. So yung isa naman, yung galing sa Chelsea Koi Jewels kay Sir Johannes. Itong kuha ko po natin. So kunin po natin. Yan, nag second place din po ito sa ano, sa grow out. Laki na rin. Okay guys, ito. Male po ito guys. Yung isa is female.
Kanyang pako.
Yung pako. Malupa din. Ganun yung pako.
Ay!
Yun na nga sinasabi ko eh. <laughs> 1 minute, 30 seconds. Hi. Yan, 2 minutes na.
Okay. Need po natin kasi na magtanggal din po ng ganito slime sa kanilang katawan para makapag-produce ng panibagong slime yung kanilang katawan na protection sa mga bacteria. Ayan. Di naman po talaga 100% natatanggal yung mga parasites, pero mas maganda kung meron tayong preventive measures or maintenance na ginagawa sa mga koi natin na kagaya po nito. So ginagawa po ito ng mga kahabi natin na every 3 months or every 6 months. Yun po yung recommended nila. So di po din natin pwede itong gawin na mas madalas na every month na ginagawa ito kasi may stress din po yung mga koi po natin. So okay na po yung every 3 months, 4 times a year, or every 6 months, twice a year. So yun guys, tapos na po natin i-salt bath at ELBAGIN bath itong mga alagang koi natin dito. At pansin ko, mas sumigla po sila at langoy-langoy na po sila dito sa pan natin. So maraming salamat dito sa nakapag-video sa atin, no? <laughs> So yan guys, nandito na po muna. Maraming salamat sa panonood. See you po ulit sa susunod na video. Peace out!